At ito na nga ang napakalaking rebelasyon ng vlogger na si Maharlika. Ayan, so panoorin natin, pakinggang mabuti, intindihing mabuti ang kanyang mga rebelasyon. Tila X na nga po ang administrasyong ito ni President Bongbong Marcos sa vlogger na si Maharlika dahil na rin sa sunod-sunod na mga pangyayari hinggil sa smuggling sa asukal, sibuyas, petroleum at iba pang mga pangyayaring hindi na tama, no, tungkol sa Department of Agriculture. May mga pangalan na binanggit ang vlogger. Idinawit po ng vlogger na ito si First Lady, no, ang may bahay po ni President Bongbong Marcos Junior So pakinggan naman po natin ang paliwanag ni Maharlika kung bakit niya idinawit si First Lady. Ayan, so sabi po ni Maharlika ay secret secretary daw ito ng D A.
Let's let's go back to sugar. Di ba, Mister President? O B B M, o I call you first gentleman. Pinirmahan mo naman talaga ang asukal.
Ayan, so matatandaan na nagkaroon ng importasyon ng toneloneladang asukal mula sa ibang bansa at ayon kay Maharlika, ito ay pirmado ng Pangulo.
Ang importation ng three hundred metric tons. Ito ba yung reason, sir, kung bakit hindi niyo mabitaw-bitawan ang Department of Agriculture? Or I should, I should say, or I should speculate based dito sa mga kune-koneksyon na to. Are the Department of Agriculture Secretary is also the First Lady?
Ayan, so mayroon nga bang hidden agenda ang First Lady sa Department of Agriculture? Panoorin uli natin kung ano ang paliwanag dito ni Maharlika. Ayan, so yun nga po, no, nagkaroon ng uh, three hundred metric uh, tons ng uh, sugar na inimport mula sa ibang bansa. At uh, ang pag-i-import na to, sinasabi na walang alam ang Pangulo, pero ayon kay Maharlika, ito nga ay pirmado ni President Marcos.
Are the Department of Agriculture Secretary is also the First Lady? Without paper. Wala sa papel, wala siyang posisyon, but she is behind of it. Dahil sa connection niya dito kay Michael Ma, ipinakita ko na po ang picture sa inyo, isang opisina sila. Bago pa inilabas ng Congress to, sinabi ko na sa inyo to, na may nakarating sa aking intel report. Diba? Sabi ko M A. Yung iba nakuha nila.
Mister President, B B M, maawa kayo sa Pilipino. Ako, isa sa tumaya ng buhay sa pagbangga sa mga kalaban ninyo. Pero kung ito lang ang mangyayari in seven months na kayo-kayo pa lang mga sangkot sa mga ganitong anomalya, then, ano ang mangyayari sa Pilipinas? Pinagloloko lang natin ang Pilipino. And itong mga ito, pag napatunayan ito, kasi hindi nyo naman ito sasabihin eh. Of course, you're gonna deny this. But through investigation, through reports, patawag kayo sa Congress yung mga sinong pwedeng ipatawag dyan. Like si Martin Araneta, later on further, ipapatawag yan. Nananawagan ako sa mga kongresista. Alam ko, uso ang tapalan ng pera sa inyo. Sana makontento na kayo sa sweldong tinatamasa ninyo. You know what, kung gaano kakawawa ang Pilipino? Let's talk about devaluation o undervaluation. Na pagpasok ng import products, i-undervalue, i-misdeclare niya, one billion pala ang halaga, then one hundred million ang i-declare. Hindi na nagbayad ng tax.
Ayan, so itutuloy natin sa ibang uh, video ang uh, tungkol sa binabanggit na ito ni Maharlika para mas madali ninyong maunawaan ay uunti-untihin natin yung mga paliwanag ni Maharlika.